Ano ba ako yung Pabalik-balik eh. Pabalik naman ito.
Ayun na si Daddy!
Balik-balik. Daddy, no.
Ano, ayan.
Balik yun sa Shopee.
Ano ka, mali? Kain tayo tao, dito. Ikot, ikot, ikot. Kain tayo tao ulit. Yeah! Ow! Ow!
Daddy, no.
Kain tayo tao, ow!
Balik, kain.
Kain na namin ni Jewel. Ow, ow! Yeah, help me, help me!
Kain tao, Daddy Shark.
Ow, ow! Tao si Kuya Teo, nalangoy siya, swimmer siya eh. Kasi yung pang swim mo, oh, ito yung pang swim niya eh. Nanonood si Kuya Teo eh. Ano pinapanood mo? Pipito Manaloto.
Yeah.
Ah, sige! Oo!
Di tayo dalawa siya.
Kain natin yan!
Ah, kakain na. Kain na ito, Daddy Shark. Ako, Baby Shark. Ay, talo tayo, Baby Shark. Ano? Nanayo tao.
Baby, chat, chat, chut, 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 chut.
Daddy, Daddy, Daddy Shark.
Ay. Oh, let's go.
Kain na tao, Daddy Shark.
Yeah! Monster! Monster! Eto, Daddy Shark, ito. Big Shark.
Dito. Look.
Ay, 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 takbo na. May aso, may aso.
Ah, tago! Tumago kayo.
Tama, talon. Ah. <laughs> Galing ko. Ah, one, two, three. Go! Ah, kain natin si Teo! Tama, ang galing, oh. Jewel, oh. Lubog mo itong dalawang bola. Ah. Hawak mo. Lubog mo. Ito. Bitaw. Bitaw mo dito. Bitaw. Sa ilalim mo. Ah, bitaw. Hindi, ito. Oh. Dito ko may bibitaw. Oh. Sa baba. Oh. Bitaw. <laughs> Oh.
Daddy! Daddy! Daddy!
Go.
Kami sa salita. Kami sa salita Go.
London falling down, falling down, falling down, falling down, my first lady.
Ano gusto mo, Jollibee or
McDo.
Jollibee?
Jollibee?
Ah, kikiti kita yung pangit Jollibee.
Paano pag Jollibee? Lulubog.
No,
Okay, okay.
Dito pa.
London. Ano ba yun? Is falling down, falling down, falling down. London is falling down, my first lady. Ano gusto mo?
Ano?
Ano gusto mo? Pogi o pangit? Nye! Pangit! Ano?
Daddy. Ikaw. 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 Dito. Is falling down, falling down, falling down. Is falling down.
First lady.
Ano gusto mo? Chicken adobo, chicken apart.
Oh.
Chicken. Chicken.
Adobo!
Adobo! Adobo!
Adobo. Oh, tara, ahon na tayo!
Ayaw!
Ba, tutulog na tayo, gabi na. <laughs> Swimming pa? Gabi na eh.
Ikaw siya, Daddy Shark. Ako baby shark.
Ang baby shark.
Tayo, mommy shark.
Si Teo, tao. Kakainin natin.
Kaya laki chicken shark. Kain na.
Ha? Kain na tayo! Tao! Gutom na ang aking baby shark. Kailangan natin kumain ng tao!
Ah!
Kailangan natin kumain ng tao!
Dapat isda kumain nyo.
Eh, gusto namin tao kainin. Shark kami.
Barde ulo si Teo.
<laughs> Maligo ulit.
We're shark!
Daddy shark. Ah!
Daddy, ba't lambot? Daddy, lambot.
Lambot na, bukas wala na hangin niya. Hahangin na uli natin.
Swimming tayo bukas?
Tara, kain na tayo. Bukas naman. Eh, hello tayo doon. Hello. Hello, ito si Baby Shark. Ako si Daddy Shark. Si Kuya Shark.
Wala daw Kuya Shark.
Wala ba Kuya Shark? Ano ka?
Ha? Wala po shark.
<laughs> Dolphin.
Ha?
Dolphin dive.
Dolphin ako.
Hello tayo, hello, hello.
Hello!
Welcome to my vlog.
Welcome to my vlog.
My vlog. My name is Teo.
My name is Jewel.
Oh. Ano pangalan mo?
Jewel.
Ikaw?
Teo.
Ako nga pala si Daddy Gimo. Kuya Gimo!
Kuya Gimo na Santos.
De Los Santos. Ano gagawin natin? Magsi-swimming?
Apa.
Hello muna. Hello. Oh, hello kay Tep Tep. Sarap ng pagkain. Hello. Sama kayo sa swimming namin. Sabi mo.
Sama sa amin.
Birthday namin.
Birthday namin.
Kailan ang birthday niyo, Teo?
April 22.
April 22.
Ako, fall.
Ilang taon ka na?
Fall.
4. Si Jewel, 4 na.
3.
Ikaw, ilang taon ka na?
4. 6.
6. Hindi, pag nag-birthday ka, ilang taon ka na?
7.
Si Jewel? 4. Ang galing.
4.
Kailan birthday mo? April?
22.
22. Ano, kailan birthday mo? April?
4.
April 22. Si Teo, ano kailan birthday mo, Teo?
Ha?
Kailan birthday mo?
22.
April 22 din.
April. Si Kuya.
Si Kuya. Kuya J.A. April 22. Pare-pares ang birthday nyo. Kaya kayo
Ikaw, Daddy, Daddy.
Oh.
Daddy, ikaw sa mo kain.
Shark kain? Ha?
Daddy Shark. Daddy Shark.
Shark.
Daddy Shark.
Ito shark.
Ako, Baby Shark. Kayo, Daddy Shark.
Daddy Shark. Si Kuya. Ano si Kuya?
Tao.
Oh, get na lang. Higa natin dito. Wala na tayong tubig.
Daddy. Yan na sa'yo.
<laughs>
Iya.
Eh, gaya-gaya kita dito. Gaya dito. Gaya-gaya. Ayo. Langoy, langoy. Lamig, lamig pa. Ah, lamig ng paa.
Daddy, labog ka, lubog.
Kaway. Hello, nasa ano kami?
Hello.
Sa Boracay.
Mura ako.
Sabihin niyo, buli. Hello, nasa Boracay kami.
Lulubog ako. Ako din.
Oh, <laughs> meron tayong lifeguard. Ayun oh, lifeguard. Lifeguard na maitim. Ay, cellphone ko ba madali?
Halika na, ligo na yung babalinay.
Halika na, una tayo.
No.
Halika na, una. Malambot na ang hangin, oh.
La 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 la.
Hindi, oh. Tataob na yung tubig. Tara.
Daddy.
Bukas naman tayo, bukas naman. Bukas.
Lubog na ako. Lubog na ako. Taypon ako, taypon. Taypon ako, taypon.
Oh.
Daddy, taypon ako, taypon.
Oo.
Goodbye.
Bye.
Uwi na ako.
Ah, una tayo. Una, una, mami, ito na sila, oh, mami, oh.
Ako na. Ikaw,
Madulas.
Goodbye, guys.
Daddy, na nasasama.
Kasama na rin ako. Ako, iiwanan niyo ako dito. Yan na.
Ayan.
Mami, ayun na yung dalawa, baka madulas sa tiles. Oh, wag muna kayo na, buli, ah. Ah, dyan muna kayo. Ay, may ipis.
Ano kasi ate yan?
Bukas na kasi.
La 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 la.